Welcome back na naman dito sa akin channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Itoy simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang i-like, i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mababaliw sa kakaisip sa iyo ang partner mo araw o gabi? Lalong-lalo na kung hindi na siya nagpaparamdam o tumatawag sa iyo at ikaw ay block niya sa lahat ng contacts niya. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Pwede mong gawin itong ritual bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga. Basta buo ang tiwala mo at gustong-gusto mo itong gawin. Ang gagawin mo lamang ay sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelido, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin araw-gabi. Sambitin mo lang ito ng 11 times. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. At pwede mo gawin itong ritual ngayon mismo kung gusto niyo. Gawin mo ito bago ka matulog. At pwede mo rin itong gawin pagkagising mo sa umaga. Sambitin mo lamang ang kanyang pangalan at apelido at ang hiling ng 11 times, pangalan at apelido at hiling. napaka at napakabisa po itong ritual basta buo lamang ang tiwala niyo sa paggawa nito. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, Siyak siya ay mababaliw sa kakaisip sayo araw-gabi. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. At hanggang sa sunod ko pong video. May...